Kasi inutusan tayo ni ate, ipag-groom to. Kamukha kamukha kasi pati yung mata, pati yung paa, di ba?
Oo, ay, pinag-groom lang yan.
Pinaputulan namin ng buhok ng pusa mo.
Pati kuko, tinanggal.
Sabi mo, ipag-groom namin. Ayan o.
Saya! Nagkamali tayo na kinuha!
Hindi.
Balik niyo yung buhok!
Pak! <laughs> Ayun nga guys, kasi inutusan tayo ni ate guys, na ipag-groom to si boss. Kasi alam niyo naman si boss, di ba? Anak talaga ni ate yan. Ngayon may nakita kami sa bet, nakamukhang kamuka ni boss. <laughs> Nasa ilabas yan, ilabas yan. Ilabas yan si Kat. Nasaan yan, nasaan yan?
Andito.
Ayun, ayun, ayun.
Ito na wala.
Ilabas yan.
Ah, pakita mo, pakita mo, pakita mo.
Ayun, ayun, oh.
Ay.
Tingnan nyo guys, oh.
Ayan.
<laughs> Ngayon gagawin natin, pagpapalitin natin sila guys. Kunyari, ayun na si Kat, ayun na si boss, ayun na si boss, di ba?
Kasi pinag-groom natin, di ba?
Kasi pinag-groom namin.
Oh. <laughs> Kasi alam mo naman to si boss, anak talaga ni ate to, di ba?
Oo, mahal na mahal niya yan eh.
Mahal na mahal ni ate to.
Mm.
Ngayon gagawin natin, bibigay natin kay ate tong isa.
<laughs> Nag-groom na daw kasi, no?
Titignan natin reaction ni ate. <laughs> Titignan natin.
Patay tayo dyan. Ikaw bahala dyan, Jay, ah.
Oo, oo, oo.
Dawit na naman ako dyan, ah.
Uy, sama mo ako.
Uy, G, samahan ka namin, pero ikaw nag-ano tumulong dyan.
<laughs> Oo. Ito nga si boss na mo. Kamukha kamukha kasi pati yung mata, pati yung paa, di ba?
Kaya dito. Boss,
Oh.
Eto na siya, oh,
pasensya ka na. <laughs>
Ayun, ayun, kamukha kamukha guys.
ayun, oh.
<laughs> Tingnan niyo guys. Boss!
Ah, ay, pinag-groom lang yan.
<laughs> Okay, tara.
Tara, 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 tara.
Okay guys, let's go!
A few moments later.
Tara, tara na, tara na.
Ayun, tingnan natin na.
Kaya tumawa si Jimmy, maano na tayo agad.
Tingnan natin. Okay.
Nga lang.
Be, pinaputulan namin ng buhok ng pusa mo. Si boss oh.
Eto na.
Oh.
Tapos na.
Tapos na, ang ganda niya tayo ah.
Pati kuko, tinangga. Pati kuko, tinangga.
Bakit ganyan?
Si boss yan!
Ina.
Boss! Ayun na si mama mo.
Bagong groom yan.
<laughs> Oh, Teo!
Gagi!
Kunin mo na! Nangangalay na ako! Nangangalimot na oh.
Asa ko? Hindi!
Oh, si boss yan!
Hindi!
Sabi mo, ipag-groom namin.
Nasa mo yan?
Ayan o.
Eh, pinag-groom na nga namin eh. Aray! Oh! Ang ganda nga niya, Teo. Ang haba kasi ng buhok.
Ang linis, no?
Kaya, oh,
Siya ba yan?
Oh.
ang ganda, no?
Hindi. Ba't ang pangit?
<laughs>
Hindi siya yan.
Eh, ano ka ba? Anak mo yan? Oh!
Jay!
Ano ba?
Hindi ba kayo nagkamali ng kinuha?
Hindi.
Hindi, ayan yun.
Si boss yan. Oh, amo, tayo mo yung mata.
Kulay
Boss, boss, boss.
Oh, dilaw yung mata.
pa lang, oh.
Oh, yung paa, oh. Si boss nga yan.
Ang ganyan mukha.
Ha?
Baba mo nga.
Ano ba ganyan?
Siya.
Siya yan.
Eh, si...
Pas, pas, pas.
Tilolokohin ka ba namin?
Pas, pas, pas.
Oh, boss, boss, boss.
Oh.
Oh, di ba?
Ha?
Ayan!
Ha?
Ayan.
Hindi siya yan! Nagkamali tayo na kinuha!
Hindi.
Hindi.
Te!
Siya yan.
Ayan yun, oh. Ginroom kasi, tinanggalan kasi ng balahibo, boss.
Ano ka ba?
Parang malnourished.
Malnourished. Baka hindi mo lang Napakain.
Hindi.
Oo, ano, oo. Gutom na kayo, di
Oh, gutom,
Oh, siya yan, oh.
ba?
gutom. Gutom,
Alam niya.
Oo.
gutom.
Alam niya saan siya kakain, oh.
Magutom, oh. Di ba?
Oh.
Nagutom yan.
Oh. Boss, boss, boss.
Pero nga.
Boss!
Siya yan.
Ang cute-cute naman ni boss!
Gagi!
Ha?
Ibalik niyo yung buhok!
Kuya, ba't pabalik yun?
Para mabalik na groom na.
Hindi,
Pre, ang linaw-linaw na pag-aasabi niya, pag-room si boss, pagupitan.
Oo. Oo.
Oh!
ayun, oh. Tama, gutom na gutom, oh.
Oh.
Napagod ka ka-groom.
Gupit yun dito! Bakit buong katawan?
Ha? Doon ba? Kala ko.
Di kasi para daw maginhawa.
Oo.
Nainitan yan eh.
Oo.
Oo, may...
Kailangan daw yun ng pusa.
Alam mo naman yun, mainit, di ba?
Oo.
Mm.
Parang di na Persian, ala?
Persian yan! Tinanggalan na ng buhok.
Persian! Boss! Parang di ito yun.
Ayun nga yun, te!
Hindi kaya kayo nagkapalit ng pusa doon?
Hindi.
Te, ba't ka magpapalit ng pusa? Ano ka ba? Tamo, kisan mo, tamo.
Kiss mo, yan yun, yan yun.
Si boss yan!
Kiss mo.
Kahit kiss mo yan, magmamiyaw yan.
Magmimiyaw yan, mo. Kiss mo, kiss mo.
Oh, ayaw niyo maniwala, oh. Sige, boss, kiss mo si mama mo.
Parang tanga. Hindi nga.
Kiss, kiss.
<laughs> Boss, kiss mo si mama mo.
Gagi, ano nga? Ito ba talaga?
Siya yan!
Eh, ano ba?
Ayan, pinag-groom kasi, boss. Siyempre, wala nang balahibo.
Yung pinutol na buhok sa kanya, parang mga ganyan, ganyan ka ano.
Bakit ganyan? Ba't pinaganyan nyo?
Sabi mo kasi pagupitan eh. Ang akala ko, buong katawan. Eh, sabi mo, ilalim lang pala, sabi mo.
Boss, boss.
Oh, di ba?
Oo, oh, di ba? Oo. Oh. Ay, oo, di ba?
Oh, ayan, tumingin sa'yo.
Nakilala ko, di ba?
Oh, kita mo?
Oo. Boss, ayun na, mama.
Bakit ba ma?
Mataas sa mama mo.
Boss, tawag ka ni mami mo.
Gagi, ang sagwa ng mukha.
Kiss daw, kiss.
Totoo ba?
Ibang razor ginamit niya, yung parang gunting.
Mm-mm.
Ginano niya, razor, parang gunting na razor.
Scissor, scissor, scissor.
Scissor? Oo.
Scissor, scissor.
Caesar Resort.
Oo, ayun yung ginamit sa kanya.
Scissor, scissor. Oo.
Para daw pantay yung pagkakaano ng balahibo.
Pumapalag pa nga eh.
Yung ina, hindi talaga. Hindi siya yan.
Siya yun!
Siya yun, te. Ano ba?
Hindi mo nakikilala anak mo?
Anak mo yan eh. Kinakaila mo.
Kulay, mata, oh. Iisa lang.
Pinag-room niyo? Ba't pinag-room niyo? Papangit?
Ha? Ano ba pangit? Ang ganda mo, oh. Presko.
Sabi ko, ano na? Presko? Pa, ikaw parang unfresh ka na.
Te, pinagkakalmot ako niyan eh. <laughs> Kala mo, bait yung pusa mo eh. Ay, pinagkakalmot ako. <laughs> Sino hindi pagkakaginat na itsura?
Lagi nangangalmot, Gagi. Hindi seryoso nga. Ay, hindi siya to,
Paano?
Ayan, oh.
Siya yan eh. Oh.
Naglalambing nga sa'yo eh.
Oh. Kaya nga sa mama mo yan eh.
Oh, siya yun, oh.
<laughs>
Hindi siya yan.
Boss, boss, boss!
Ah.
Halika, boss, boss! Tawag ka.
Boss, dito ka na, boss.
Boss!
Boss! Ang cute-cute naman yan.
Oo.
Oh, di ba? Kiss mo, kiss mo, kiss mo si mama.
Ay! Hindi! Booking niya! Ah!
<laughs> Ah, ano ba yun?
Hindi gumaganyan si Boss!
Siya yun eh!
Hindi, irritable lang kasi bagong gupit.
Bagong gupit na stress yan, te.
Oo, stress pa yan.
Stress yan. Pinaliguan yan eh.
Sino mo to?
Ha?
Wala ah. Layo ko ah.
Tingin niya. Parang ang dumi.
Ha?
Pinag-room niyo ba to?
Hindi ah, linis yan.
Pinaliguan yan eh. Kinuskus pa nga yan eh.
Oh, hindi ba ako?
Oh.
Tanda na to eh! Hindi ito yun!
Ha?
Gagi siya!
<laughs>
Nasaan yung pusa ko? Nasaan? Nasaan?
Walang alam.
Kasi pusa ko matanda na yung kamukha ni ano oh!
Ilabas niyo na, ilabas niyo na.
Eh, nalabas, nalabas. Namibi ko na, namibi ko na.
Kayo ng pusa!
Ah, si boss, ah, si boss. Ano nga si boss? Ano mo si boss?
Nakilala?
Nakilala, nakilala, nakilala.
Matanda na yun, oh! Nakita ko may wrinkles.
Nakilala, nakilala.
Kayo ng pusa to!
Sa bet yan, boss.
Uy, sorry nyo na. Gagawin ko ba?
Hindi.
Ayan! Yan yung boss ko!
Oh, ayan na. Oh.
Kita ko, ba't ang tangos?
Inaantay ko, kisan mo yung...
Natakot ang ina
Sabi ko, kiss mo na si mama, kiss mo na. <laughs> Ay, inaantay ko, ganyan rin niya, tawa kiss.
Kasi iniisip ko, bakit ganun matangos? Eh, pangutong pusa ko. Pagtitig ko, bakit parang matanda?
Mukhang tao.
Hindi, nalata niya sa amoy. Si boss niya ba mabango?
Nata ko sa amoy yung hininga niya.
Panjang ko.
Bumuka yung bibig kasi niya, naamoy ko.
Nakita kasi namin yung dun sa may bed.
Soli niyo, gag...
Sorry namin, nangangalimot na namin. Nangangalimot. So alam, muntik mo na i-kiss.
Feeling at home, oh.
Hoy, halika! Fake boss! Halika na! Halika tayo!
Ang pangalan niya, Kat. Siya raw si Kat.
Katampo.